Nagalit si Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez matapos madatna ng kondisyon ng Baclaran Station ng L R T one sa isinagawang inspeksyon kamakailan. Nag-commute si Lopez mula L R T two Antipolo hanggang L R T one Baclaran bilang bahagi ng kanyang linggo-linggohang inspeksyon sa mga tren, pero pagdating sa Baclaran, maruming istasyon, saradong passageway at apat na taon nang walang tubig sa mga palikuran ang bumungad sa kanya. Pinansin din ni Lopez ang halos walong buwang hindi matapos-tapos na construction ng walkway sa istasyon nang makitang tatlong tao lamang ang nagtatrabaho dito. Samantala, agad naman itong inutusan ng Light Rail Transit Authority na habulin ang private operator na Light Rail Manila Corporation at siguraduhing maayos ang Baclaran Station bago matapos ang taon, habang pinaplano rin ng D O T R na maglagay ng elevator para sa mga senior at P W D.